Okay, tanong ni Kat, Pause and Play. Sir, ano ba ang libadora at paano yun gagawin? Thank you po.
Okay, maraming salamat. Uh, good evening kay uh, Ma'am Kat Post Pause and Play, ano? Okay. Sa ating mga videos, sa ating uh, YouTube channel at sa ating Facebook page, even nga sa TikTok, parang meron tayong na-upload, ano? Uh, ang libadora, ayan ay pagtitest. Ako talaga kahit sa ngayong panahon ngayon na may instant yeast na, ginagamitan ko pa rin yan ng libadora. Pagsisiguro na ang ginagamit kong yeast ay ito'y uh, active pa talaga siya. Oo, yun ay kasi may mga yeast talaga na mabilis kumupas, ano? Oo. Mas mabilis kumupas kaya kailangan nating ititest. Kasi pag yan ay ginamit natin tapos ito'y hindi na gaanong uh, active at hindi na nakapagpaalsa halos sa ating uh, pagmamasa, sa ating arena at ating, sa ating dough, ay masasayang po, man, hindi ganong lumaki kahit na may baking powder pa yan. Or nakakain naman talaga siya pero hindi natin makukuha at hindi natin talaga malalaman na yan bang klaseng tinapay ang ating ginagawa.
Yes!
Naiiba kasi, naiiba na yung uh, texture ng ating tinapay. Okay? Kaya kailangan <clears throat> kung may tiwala kayo at bagong bili, no need namang ilibadora na. Ang paglibadora natin, ayan ay ang kasama niyan. Uh, doon kayo kumuha sa inyong napag, nahanda na sa inyong uh, isang recipe, ano, tapos kumuha lang kayo ng three tablespoon na uh, flour, uh, one fourth tablespoon na sugar, yun lang po, at uh, lagyan nyo ng tubig, haluin nyo na tamang lambot lamang, yung lugaw lang na lambot.
Yan.
Ganun lang po. Eh, iset aside po ninyo na ito'y aabot ng ten minutes, diyan nyo makikita na lalaki na, oo, lalaki na yung inyong uh, yeast na ginagamit at uh, pati arena na inyong uh, hinahaluan ay ay umaalsa na. Okay? Yan na mismo, pwedeng-pwede na po yan ninyong lagyan ng panimpla. Pero take note ha, sugar ang ating isunod dyan, yung asin doon na natin ihalo pag nakumpleto ng inyong mga ingredients, pahuli na lang para hindi yan na uh, magpipigil sa pag-alsa ng ating libadora. Kasi ang asin din talaga pag ay sinasabay mo halos, pinapabagal niya ang alsa ng ating libadora. Lalo na sa pagtitimpla natin na nauna yung asin doon sa ating tubig at sa ating pinapaalsa.
Okay, sana naman ito'y uh, naliwanagan kayo dito, uh, sir, ano? O, ito yung picture niya, dalawang pusa. Okay? Uh, sana naliwanagan kayo na yan ang aking method ay uh, subok ko na, pero hindi ko naman sinabi na gagawin po ninyo. Ang basta yan ay subok ko na, lalo na sa mano-mano talaga, yan ay uh, isang nakakatulong para ito'y uh, nagkukumbine ang ating mga ingredients o hindi kagaya ng dire-diretso tayong gumawa na ang pangit at sobrang gaspang at hindi nyo talaga makukuha ang tamang ganda ng inyong dough. O kahit anong klaseng tinapay pa yan, unless kung gamitan nyo ng rolling pin, basta mano-mano, pwedeng-pwede po yan. Pag uh, medyo ang inyong gawing mano-mano, doon kayo sa loaf, doon kayo sa pinagong, star bread, or elorde or munay, pwedeng-pwede po ninyong gagawin yan. Pero yun nga lang, may kaakibat talagang pagtitiis at paglawakan uh, ng ating uh, pasensya dyan sa ating ginagawang mano-mano method. Okay? Maraming salamat. Follow for more.